By twenty thirty-one, Pangasinan is the premier province of great opportunities with sustained socio-economic growth and a place where we can experience life at its best.
Ito ang pangakong binitawan ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third sa kanyang State of the Province Address ngayong araw, matapos maisakatuparan ang ilan sa mga pangako nito noong two thousand twenty-two gaya ng pagtatayo ng panibagong expressway. Ngayon, ang mas pagpapaunlad ng sektor ng turismo, edukasyon, kalusugan at agrikultura ang kanyang tututukan. Nais din niyang mabigyan ng oportunidad at trabaho ang bawat Pangasinense. Sisimulan niya ito sa pagtutok sa mga pangangailangan ng mga empleyado ng Kapitolyo at sa pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga mag-aaral sa probinsya.
But the general thrust of the province is to make Pangasinan an investment-friendly province. So we have to expect more businesses to flourish in Pangasinan, thus creating more jobs for our fellow Pangasinenses. seven thousand eight hundred seventy-four senior high school students and six thousand three hundred eighty-nine job applicants attended the sixty-seven career and employment coaching seminars.
Inihayag din ng gobernador ang proyektong pabahay para sa lahat. Nasimulan na ito sa pagtatayo ng isang daan at anim na pung pabahay sa Barangay Pangapisan Norte sa bayan ng Lingayen.
According to our housing department in the province, we need to at least build seventeen thousand homes per year. So pagtulong-tulungan po natin, andito po ang mga local chief executives at mga officials po. Maggawin po nating misyon na tulungan ang ating mga kababayan na magkaroon po ng sarili po nilang bahay.
Higit sa lahat, target ng pamahalaang panlalawigang mapaunlad ang pamumuhay ng mga mahihirap na Pangasinense sa pagbibigay ng tulong at pagkakaroon ng participatory governance. Kasama na dito ang modernisasyon at pagdaragdag ng mga serbisyong alok ng labing apat na provincial hospitals na ayon sa gobernador ay nakahanda ng ipatupad.
Many of our province mates, if they want, uh, an affordable, quality medical attention, they go to Baguio, they go to La Union, they go to Manila, Pampanga, Tarlac. Now, we should make it a point and a vision That our fourteen hospitals and the hospitals of Pangasinan will become the hospitals of choice. Number one, punta muna dito,
Inaasahan naman ang pagtatayo ng mga infrastruktura gaya ng mga hotels at, at proyektong Bolinao Airport para sa turismo. Noong nakaraang taon lang, nakapagtala ang probinsya ng higit siyam na milyong tourist arrivals. Mas mataas ito kumpara sa five point nine million tourist arrivals noong two thousand twenty-two.
is a call for us to invest in branded hotels, in better quality hotels to cater to the more than eight million tourist arrivals. They should stay here at least overnight. So just imagine the business that could be generated out of these tourist arrivals.
Ibinandera naman ng gobernador ang Green Canopy Project na layong makapagtanim ng isang milyong puno sa loob ng tatlong taon. Paraan ito ng pamahalaang panlalawigan para malabanan ang epekto ng climate change sa probinsya. Isa rin sa mga naisakatuparan at ibinandera ng gobernador ang pagbuhay at pagpapalakas ng produksyon ng asin sa probinsya sa pagtatayo ng salt center sa bayan ng Bolinao.
Production of salt, tourism activities, and educational activities will be, uh, conducted and done in the Pangasinan Salt Center.
Pero higit sa lahat, ibinandera ng gobernador ang isa sa mga big ticket projects ng probinsya. Ito ang Master Development Plan para sa Pangasinan Capitol Complex.
Rest assured that once this master plan uh, development will be completed, I assure you, everybody, you know, will be happy. Tayo mang taga Pangasinan o ang ating mga, uh, bisita.
Maliban dito, inihayag din niya ang mga plano nito para sa corporate farming, para sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Ito iba mahilig sa uh, no? So ito